Hello mga idol, ito na yung ating saranggola kung naalala nyo nung nakaraang araw na ginawa natin. So lalagyan na natin ito ngayon ng plastic cover para masubukan na natin paliparin mga idol. Irarugby lang natin para dumikit dito yung ating plastic. Ewan ko lang kung lilipad itong ating saranggolang ginawa. Kasi first time natin itong gumawa ng ganitong design na saranggola. Dati kasi yung may mga buntot-buntot na saranggola yung aming ginagawa. So ito isubok lang naman kung kaya natin gumawa ng walang buntot na saranggola. Bawat corner lagyan ng rugby para hindi matanggal kapag hinihipa ng hangin. Malay natin, mapalipad din naman natin to. Ito yung kinakahiligan namin dito sa probinsya kapag summer season na. Kapag wala nang tanim yung mga palayan, kapag na-harvest na, yan, masigawa na ng saranggola para paglaruan. Naalala ko dati nung kapanahunan pa namin ng kapatid ko, kapag nagpapalipad kami ng saranggola, nag-aaway pa kaming dalawa kasi minsan yung aming mga tali nagkakabuhol-buhol. Nakakatuwa pag bata ka nga naman. Yan, so mayroon tayo dito plastic. Unti-untiin lang natin lagay mga idol. Meron tayo dito plastic na magsisilbi niyang buntot at saka pakpak. Gaya nga na sinasabi ko. Mukhang baliktad yata yung pagkakabit ko. Dapat ganito. Yan. Para ma-stretch natin yung plastic. Shout out sa mga magagaling gumawa ng saranggola dyan.
Yan, so gugupitin na natin itong mga sobrang plastic para mamaya madali na sa atin mag-assemble. Ang tanong lang kung lilipad tong ating gawang saranggola. Yan, papalapit na natin matapos yung ating paglalagay ng plastic sa ating ginagawang saranggola mga idol. So abang-abang tayo pag natapos to kung po pwede bang lumipad tong saranggolang gawa natin. Kung sa Bisaya, pinalagpat nga obra. Yan. Kung sa Bisaya, kung sa Ilonggo pala, kasi Ilonggo tayo. Kalimutan ko tuloy. Yan, sinisecure lang natin ng rugby para nasa ganon, hindi siya matanggal kapag umihip yung malakas na hangin.
So, eto na siya mga idol. Na-cover na natin yung ating saranggola. Na-try natin ito mamaya kung lilipad ba siya. Yan. Susubukan natin ito mamaya kung lilipad itong saranggola natin. So, ito na yung ating ginawang saranggola mga idol. Ayan, sa inyong nakikita. Kulang na lang ng tali para masubukan natin paliparin to mga idol. So, adjust-adjust na natin. Ayan. Yan, so abangan natin mamaya yung ating pagpapalipad nito mga idol. Mamaya o sa susunod na mga araw. Maraming salamat po.